Hi mga guys! Welcome back to me! Here's my another video using acrylic paint for the first time. Ganito pala ang feeling. Yan, ganyan.
Hay nako, habang nagvo-voice over ako, pinag-iisipan ko kung hanggang saan aabot ang trip ko.
Explore, explore! Pag hinalo mo pala ang red, yellow, and black, magkakaroon ng color brown.
First time. <laughs> Ang puno kasi parang si Lord. Pag humiwalay tayo sa puno, mawawalan tayo ng life. Katulad ng dahon. Pag humiwalay siya sa puno, mawawalan na siya ng life, malalanta siya. Kaya ito ang napili ko. Tsaka simple din siya.
Sharing is caring. Share, share lang.
Habang
nagdo-drawing ako, iniisip ko, napakahirap palang gumawa ng puno. It takes time. Drawing pa lang yan, lalo pa kaya yung actual na. Kaya ganun ka-wonderful si Lord talaga. Kaya pala ipinadala dito ni Father God si Lord Jesus para i-save ang tao. Dahil kung yung puno nga pinaghirapan niyang gawin, lalo pa kaya yung mga tao, di ba? May pagmamahal sa paggawa. Yung creation niya, as in, nilove niya talaga yon. Like tayong mga tao. Back to puno story tayo. Kahit nga sa damdamin, nagkakaroon ng punong-puno. Charot! Pero syempre, forgiveness. Forgive and forget. Wow, sabi. Pero in reality talaga, prayer is the key to forgive someone. Kung gaano ka ka-forgiving sa iba, dapat ganun ka din ka-forgiving sa sarili mo. Yun talaga yung na-realize ko. Di mo pwedeng iasa sa iba ang happiness mo. Masasaktan ka lang. Charot, bitter. Bitter pipe, ha. Charot. Enjoy mo lang ang life habang buhay ka kasi pag tsugog ka na, wala ka nang mararamdaman. Thankful kung may magagandang nangyayari. Normal lang din na maging malungkot pag may hindi magandang nangyayari because that's life. Shout out to myself! Na-realize ko na hindi dapat inaaraw-araw yung stress.
Isang beses lang to, kaya dapat i-enjoy ko na.
Tsaka hindi ko na masyadong mamadaliin ang life ko.
Minsan, tingin natin hindi maganda yung situation, pero tignan niyo yung painting. Pag binago ko yung anggulo or tinignan natin sa ibang anggulo, maganda pala siya. Sa ibang anggulo, hindi maganda. Kaya mas piliin natin yung anggulo na maganda, 'di ba? Thanks for watching!